Ito hong San Juan City government humingi ho ng paumanhin sa mga hindi natuwa at naabala sa kanilang kapiyestahan. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang.
Humingi ng paumanhin si San Juan City Mayor Francis Zamora sa mga naabala at hindi natuwa sa naganap na Watak-Watak Festival kasabay ng kanilang kapestahan sa lungsod nitong araw ng Lunes. Ayon sa alkalde na kanyang papanagutin ang mga nakuhanan ng video na lumabag sa kautusan ukol sa nasabing kapiyestahan.
Ako po ay humingi ng uh, paumanhin at pasensya sa lahat po ng mga mamamayan na naapektuhan ng uh, mga kaguluhang nangyari ditong uh, panahon ng aming kapistahan. Ang dahil po sa ilang tao na nanggulo ay nagkaroon po ng uh, ibang tao po na naapektuhan at yun po ay bagay na aking eh, hinihingi ng uh, paumanhin at pasensya po uh, sa inyo. At uh, ngayon nga po ay nasa proseso tayo ng uh, pag-identify kung sino ba ang mga taong ito base sa mga photos at mga videos upang sila po ay makasuhan natin base sa ating city ordinance at ganoon din makasuhan base po sa revised penal code. At uh, magsilbing leksyon ito sa mga taong ito na nanggulo, no? At hindi ako papayag na sirain ninyo ang uh, imahe at reputasyon ng ating lungsod at ng ating kapistahan. Kaya talagang mananagot kayo rito. Asahan niyo, mananagot kayo rito.
Inatasan na rin nito ang mga otoridad na tukuyin at hanapin ang mga nakitang lumabag sa kapistahan para kanilang kasuhan.
Again, it's possible that there are some na hindi talaga part of our celebration pero nakiki uh, celebrate ng aming kapistahan at yung iba nanggugulo. So, posible hong nang, nang, nang mangyayari yun. That's why we are trying to identify the people dito po sa mga video, sino ba sila. Uh, nandito po ang ating mga barangay captains. Uh, ako po yung nagbigay ng marching orders sa kanila. Identify sino dito ang mga taga San Juan, sino ang uh, taga barangay natin. At kung sino man sila, ay dapat ipagpaalam sa atin ng ating mga kapitan sapagkat isa-isa silang kakasuhan ng lungsod base sa ating city ordinance. At yun naman po sa mga individual na naging biktima, inimbitahan ko sila pumunta rito sa aking opisina upang sila naman po mag-file ng kaso dito po sa ating City Prosecutor's Office. Mas matibay po at mas may ngipin ang revised penal code, kaya mas gusto ko po na ito ang uh, magamit sa pag-file ng kaso sa kanila para matuto sila ng leksyon.
Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!